Pijet, Javanese Pressure Point Massage. Isinulat ni Guru Besar Lankar I. Dabagas ang mga pamamaraan ng Pijet, Pressure Point Massage, ng Vishnu Society ay hindi isang mahiwagang lunas na maaaring gamutin ang lahat ng uri ng pisikal na kakulangan sa ginhawa. Ang sinumang may kinakailangang kaalaman sa anatomy at physiology ay maaaring magbigay ng makabuluhang kaluwagan sa mga nagdurusa ng sakit sa pamamagitan ng paglalapat ng P I J E T, ang Javanese Nerve Puncture Teorya gaya ng inilatag ng Vishnu Society. Gayunpaman, napakahalagang sumunod sa paraan at mga panuntunan para sa mga pressure point na nakabalangkas sa aklat na ito upang matiyak na ang paggamot sa lugar ng pananakit ay isinasagawa ang ligtas at epektibo. Gayunpaman, ang edukasyon sa mga nerve point ay may mga limitasyon, at mahalagang kilalanin na hindi ito isang panlunas sa lahat para sa lahat ng karamdaman. Upang maibsan ang sakit sa isang partikular na bahagi ng katawan, ang mga itinalagang nerve point ay dapat i-massage gamit ang hinlalaki at hintuturo. Sabay-sabay, mararamdaman mo ang epekto ng isang electrostatic enerhiya na gumagana sa lugar na yon. Ang nag-ambala biomagnetism sa katawan na nagdudulot ng pananakit ay naibabalik dahil ang pressure na inilapat sa masakit na bahagi ay nag-trigger ng paglabas ng enkephalin, natural pain relief, sa katawan. Ang pamamaraang ito ng pag-alis ng pananakit ay medyo epektibo, bagamat mahalagang tandaan na maaaring hindi ito gumana sa lahat ng uri ng pananakit. Bilhin ang aklat na ito sa h t t p colon slash slash mindbestseller dot n l. Nagtataka tungkol sa Vishnu Society. Tuklasin ang higit pa sa h t t p colon slash slash vishnu dot n l.